Guys, may unboxing kami ng ulam ngayon.
Pinadala niya.
Galing sa probinsya. Buksan na natin, guys. Ayan. Pinasa, pinpadala pa yan sa Grab. Pero naka-plastic pa, oh.
Probinsya pa.
Mainit pa.
Ayan.
Mainit-init bagong luto.
Mahirap pa itanggalin ang tali, guys, ah.
Mainit-init bagong luto.
Mainit-init pa ba yan? Yeah. Oh, mainit-init pa, guys. Mabilis talaga ng Grabs nito, ah.
Then,
Ilang minutes nang galing po probinsya, dito na agad. Grabe, ang bilis. Bilib na talaga ako sa Grabs na yan, ah. Buksan natin, guys.
three, two, one.
Ayan na. Ayan, ada sinigang. Sinigang na pork.
Baboy.
Sinigang na pork, guys. Ayan. May kumpleto, may gulay. Ayan, oh, may sili pa. Kangkong at saka talong.
Sarap yan.
Wow, sarap. Ayan, guys, kulang na lang to kanin, guys. Ayan. May kanin pa ba tayo dyan? Baka parang wala na. Magsasaing tayo, guys. Ayan. Magsasaing kami ngayon. Ang sarap ng ulam natin, oh. Namin, oh, yung sinigang na pork. Wow, sarap. Mm. Kain na na. Kaso lang walang kanin. <clears throat> Magsasaing pa.
Mm.
Magsasaing pa tayo. Ayan. Sarap nito.
Salamat sa pagpadala.
Ano sa pagpadala?
Mainit-init pa, guys.
Salamat sa pagpadala.
Salamat sa nagpadala. <coughs> No. <coughs> Excuse me po. <coughs> Napaubo pa tuloy. Mm, sarap kasi kaya napaubo. <coughs> Mm.
Hindi ko natikman, masarap.
Thank, thank you for watching. Bye-bye.